Ay, so naggigisa na ako ng pang-topping ko sa sambosa chicken. Ito yung chicken. Nilagyan ko na lahat ng mga spicy yan. Nilagyan ko na lahat ng timpla yan. Ayan na siya. Carrot, sibuyas, manok. Haluin mo lang hanggang maging malambot siya. Halo-halo lang. Yan. Yan. Tapos, pinakalas, lagyan ko ng coriander leaves. Yan, ihalo lang natin. Siya. Yan, tapos na siya. Diba? Ganun lang. Tapos palamigin, tapos balutin. Sambusa beef na naman. Ayan, maggisa na ako ng sibuyas. O, diba? Yan, 1 kilong sibuyas yan. Giniling. Ayan, gisa-gisa lang. Mix-mix mo lang siya sa sibuyas. Ayan. Lagyan ng mga spicy. Ayan. Estimate lang guys, kasi alam ko na ang ano nila, timpla. Ko na yung mga spicy, lahat ng timpla, asin, lahat na, mga Arabic spicy. Halo-haloin lang siya. Ayan. Halo-haloin hanggang ma-mix lahat yung timpla. Ganyan lang. Yung nilaga na munggo. Ayan, nilaga ko na yung munggo na yan. Dito sa bahay nila, ganito sila magawa ng beef sambusa. Hinahaluan ng munggos. Oo. Nilalaga namin yung munggos pagkatapos ilalagay sa freezer. Tapos, pag gusto namin magawa ng sambusa, guys, ay coriander. Yan, coriander leaves. Tapos, itong dahon-dahon na to. Yan, pinakalas ilalagay. Tapos, haluin. O, di ba? Ganyan. Hindi na nakita yung karne. Finished product. Yan, ready na siyang ibalot. O, di ba? Ayan siya, guys. Ito ang resulta. O, di ba? Puro dahon-dahon. Ganyan dito maggawa ng sambusa dito sa bahay namin. Nilalagyan ng mga dahon-dahon.